Good morning, mga bossing. Meron tayo ditong Tamiya. Nangyayari, dumudukdok yung kanyang shock. At parang may lumalagatok. Ayan, tinanggal po namin yung kanyang shock. Ayan. So, magpapalit po tayo ng shock. Ayan po, tingnan niyo po. Ayan, wala na pong gana. Kaya lumalagatok yan, dumudukdok na po siya. Ayan. Ito naman po yung kanyang bago. Ayan, oh. Ayan, oh, matigas. Talagang may laban, oh. Ayun, oh. Yan po yung kakaiba ng bago at luma. Ito naman po yung kanyang shock mounting. Ayan. Ito po yung bago niya. Ayan. Pinalitan na rin po yan, mga bossing. Ayun. Ayan, ito po yung pinaka-housing niya. Ayan, sasaklob lang po siya ng ganyan. Ayun, oh.